Mag-ingat sa peking tanso at mag-ingat sa pagbili, ano. Yan ang topic natin ngayon mga kabubog, ano. So yun nga ano mga kabubog, uh, paano ba malalaman kung peke ang tanso na binibili nyo? Kasi ngayon uh, may bago, may bagong peke na tanso na na-discover tayo, ano. Sa tagal na nating nagba-vlog at namimili, nagkakalakal, ay ngayon lang natin to nasagupa, ano. Marami na rin tayong mga napanood na vlog, ng mga video. Subalit ngayon ko lang ito nasagupa, ano, first time. Yung bagong peking tanso, ano, talagang gagawin ang lahat makapameke lang, ano. So dati mga kabubog, itong ganitong wire, ito pag nakita mong ganito, pula yan, akala mo tanso, ano, pero pagka pinutol mo, kiniskis mo, yan, kiniskis mo ng lagari ang kutsilyo, ay puti siya. Ayan, kita nyo puti, no. So matagal na yan, matagal nang kwan yan. Maging sa mga wire na ganito, ano, ay may mga tanso niyan, ano. At may mga wire din na ganito na dilaw, ano. So mamaya sasabihin ko sa inyo kung ano yung bago, no. So ito, yung sa mga electric fan, makikita nyo naman yung pinagputulan. Ayan, pula, no. Pag kiniskis nyo yan, pula yan, ano, tawag dyan, no. Ayan, oh. Kahit itong mga maliliit na to, pag tiningnan nyo yung dulo, pula yan, ano. Kasi ang akala nilang nung iba, pag nakitang ganto, tanso na. Hindi. Makikita mo, hawak mo pa lang, magaan na, no. Tapos yung pinagputulan niya puti, pag kiniskis mo ng lagare, puti. So aluminum yun, no. Yun ang mga peking tanso na sinasabi, ano. Tsaka yung angat mo pa lang, ramdam mo na, no. So yung bago ngayon mga kabubog ay ito. Diba ito wire, no. So pag kiniskis mo, tanso. Pero kikiskisin mo siya lahat kasi hindi siya purong tanso. Merong hindi purong tanso. Tulad nito, wire. Isang wire lang to. Ngayon, ito yung bago ngayon. Ayan, oh. May dalawang hibla siya na aluminum. Ayan, oh. Puti, di ba? So yung iba, ayan, kiniskis mo, pula. So yan, magkaiba ng kulay, di ba? Tanso. Ito yung alum. So isang wire lang yan mga mga kabubog, ano. Magkakasama lang sa isang wire. Sa isang kuan. Isang diretso lang, no. Mga kabubog. Hibla-hibla lang siya, no. So hibla na siya ngayon. Dati buong ganyan aluminum o kaya dilaw. Ngayon may halo ng hibla na aluminum, dalawang hibla. Kaya Ingat tayo dyan, maging sa nagbebenta. Dapat uh, alam na natin yan pagka chinek, no? Paano malalaman? Eh di pwedeng kiskisin ng kwan, ng lagaring bakal o kaya ng kutsilyo. Ano, ganun lang kasi meron din kwan pala niyan, kawad, no? Uh, kulay tanso pero kawad, pag minagnit mo nadikit, no? So yun lang, kung may comment kayo, mag-comment kayo. Kung may tanong kayo, magtanong lang kayo, no? At mm, paki-like na rin, paki-share na rin, ano? Paki-subscribe sa hindi pa nakasubscribe. So inyo, ito ang inyong kabubog, ano, L L.